Hey guys! Ayan, kakarating ko lang. Galing ko ako sa Animal. Namili. Diyos ko dahil kakapagod dahil. Pero masaya. Hmm. Dahil New Year na, mag-ayos tayo. Para di naman tayo sabihan na ano, <laughs> na hindi natin kaya yung masa kapag mag-isa lang tayo. Pero, mag-isa lang naman talaga ako. Dati pa. Nakaya ko naman eh. Magpa five years na nga ako eh. <laughs> Bumili akong dalawang ganito guys dahil ang dami kong kalat. Kaya ilagay natin siya dito para organize na siya. Tubig. Yung tubig ko kasi Kangen. Tapos mag-uwi ako ng tubig sa bahay. So ayan siya. O, diba? Ito pang onigiri guys. Galing nito. Tapos, lagay mo lang sa freezer mo yung ginawa mong onigiri or rice. Rice ball ba tawag? Parang hindi mo siya bowl kasi ano yung kulay, iba yung katachi niya, iba yung ano. O, paano ito buksan? <laughs> Bowl. So, ganyan lang siya. Lagay mo lang yung kanin. Tapos, lagay mo yung palaman kung ano yung gusto mong ilalagay sa gitna. And then, if press mo siya ng ganyan. Ayan. So, ayun, katachi na siya. Tapos, lagay mo siya. Shoot. Tapos, balutin mo siya ng nori. Then, lagay mo siya sa plastic. I-freezer mo siya. Initin mo na lang pag gusto mong kainin. Okay? Hmm. Bumili tayo nito kasi kulang yung ano natin. Lagay ng water. O, diba? Bumili din tayo nito. Para syempre maganda sa paningin ng mga person. Hmm, dami kasing mga naninira. Ang daming nega! Mahal daw yung masa kaysa ganito ganyan. O, diba? So, dito natin ilalagay yung mga ulam natin. Tapos, per order na to siya, guys. Ang galing nga, oh. one hundred yen lang siya. Tatlo na siya, guys. Bikini man. Tapos, meron din tayong pangkape, guys. O, diba? May available na yung kape sa masa, guys. Meron tayong cafe mocha. O. Latte, glutathione, tongkat aloe. Siyempre. Diba? Barley, tag five hundred yen per per order. <laughs> Oh, social yung ano natin guys, pangkape, oh, 'di ba? Sunod may lunch na tayo kaya. Mm. Sorry, kaya ko naman. Dami ko lang mga ginagawa. Pero ngayon, binabawasan ko yung mga ginagawa ko sa buhay. Yung mga stress ko sa ba- buhay. Binabawasan ko na. <laughs> Pinagtatapon ko na, nilagay ko na sa plastic. <laughs> Charot. Oo. So, ayan yung lagayan natin guys. Actually, iba-iba yung kulay nito eh. Iba-iba. Mm. Tapos, ito, lalagayan natin ng kung ano-ano para organize siya. O, diba? May takip pa siya. Oh, maganda siya, diba? Buksan mo lang siya. Mm. Ang dami kong binili, pero tingnan mo, kasya siya, nagkasya siya sa bike. Well, mga Haponesa, tingin ng tingin sa akin. <laughs> Grabe yung tingin nila sa akin. Parang sinasabi, baliw siguro tong babaeng to. <laughs> Tapos ito siya, pampabango. Hmm, para naman pagpasok sa resto, eh, mabango siya. <laughs> Mahalimuyak. Mahalimuyak. Ano yun? <laughs> Aray ko, ang kulit na ito. Uy, mag-open ka! Pahirapan mo pa ako eh. Hmm, diba? Jasmine siya, guys. Para relax-relax lang tayo, guys. Ay, kamay bundat! Ano, nalaglag pa. <laughs> Nalaglag pa. Ah, diba? Ito yung stick niya. Apat na piraso. Apat, apat lang. Kulit naman na ito. Oh, tapos ayan siya. And then, open natin siya. Ikaw, oh, kanina ka pa eh. Pinapahirapan mo ako eh. Ano? Gusto mong makipag-away, ha? <laughs> Gingking-gingki ako ngayon makipag-away. Ano na? Ayan. Ang bango. Good. Tapos, lagay mo lang siya sa loob. Oh, diba? Tapos, lagay natin siya somewhere out there. Somewhere out there daw. Hmm. Diyan muna siya. Dalawa yung binili ko kasi. Lagay natin sa taas. Yung isa.
Galing talaga ng Japan. Hmm. Ang dami kong biniling mga anik-anik ganito guys. Hmm, bumili na din tayo ng pandagdag natin. Parang gusto ko siya. Ang cute lang. Yung mga luma, pang tatapon na natin yan kasi mga negative energy, madami na. So, kailangan na natin itapon. Pangit na kasi. Maganda yung bago. <laughs> Maganda yung bago. Ayan, mga beer. Lalagay na natin yan sa loob. Yes. Maganda din tong kulay na to guys. Pangkape guys. O, pangkape. Baka naman. So, wala. Yun lang pala yun. Pangtakal. Tapos mamaya gagawa. Hindi, iniisip ko ko yung kung banana cake o leche flan yung gagawin ko. No. Sinipag ako ngayon eh. Hmm. O, sige guys. Babush. Ang dami ko, ang dami ko pang gagawin eh. Huwag muna kayong makulit ha. <laughs> Bebosh.